Habang naka-lunch break pa po tayo, mag-aral po tayo ng ating aralin ito, Explore. Naku, ang iyong lingkod po ay mahina na sa memorization, kaya ulit-ulitin natin ang ating topic ay nasa Aralin 17 po tayo. Ang topic natin or ang title po nun ay Ang Dakilang Araw ng Paghuhukom. Gaano tayo kalapit? Gaano tayo kalapit dito? Ang ating pong memory verse is found in Revelation 14:6. Ulitin ko po. Found in Revelation 14 verses 6 and 7. Ganito po ang sinasabi sa Tagalog. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipinahayag ang mga naninirahan sa lupa sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Sinabi niya sa malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya, sapagkat dumating na ang oras ng Kanyang paghuhukom at sambahin ninyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat, ang ng mga bukal ng tubig. Ang talatang salauhin ito ay isang mensahe sa propesiyang pinagkakaloob ng huling araw bago ang katapusan, na pinapahayag na ang paghuhukom ay nagsisimula na sa langit. Ang mensaheng ito ay ipapangaral sa bawat bansa sa sanlibutan. Sa araling ito, ang pag-aral natin ng tungkol sa gawain at panahon ang pinaghuhukom, makikita natin na ang paghuhukom ay talagang totoo. At ang bawat isa ay sangkot at walang panahon ang dapat maaksaya upang paghandaan ito. Isang araw na itinalaga. Ilan ang haharap sa paghuhukom? Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ang kabayaran sa mga bagay na ginagawa niya sa pamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Mga kaibigan, mga kakabsat, tayo po ay lahat haharap po sa hukuman ni Kristo para Ipagkaloob sa atin kung ano ang nararapat ayon sa ating mga gawa, ito man ay mabuti o masama. Yun po ay nakasulat sa 2 Corinthians 5 verse 10. Ito ang dahilan kung bakit ikaw at ako ay lalong dapat maging interesado sa paghuhukom, sapagkat ang bawat isa sa atin, sapagkat sangkot ang bawat isa sa atin. Sapagkat tinakda niya ang isang araw kung kailan niya hahatulan ang sanlibutan ayon sa katwiran. Ito ay mababasa sa Acts or Gawa 17 verse 31. Maliwanag na maging noong panahon ni Pablo, isang tiyak na petsa ang tinakda sa propesiya na pagsisimula ng paghuhukom. Ito'y ilang panahon bago bumalik si Jesus. Ayon sa nakakasabik na propesya ng Daniel 7, 8 at 9, nagsimula na sa langit ang isang dakilang pagsisiyasat sa aklat tandaan na nagtatala ng mga nagawa ng tao. Ito'y tinatawag na paglilinis ng sanktuaryo. Ayon sa propesiya, ito ay nagpasimula noong 1844 AD. Ang nasabing taon ay isa sa mga pinakamatibay na punto ng propesiya ng Biblia. Mula ng panahong iyon, nabuksan ang mga aklat sa langit at nagpasimula ang pagsasiyasat sa mga talaan ng buhay ng tao. Or ito yung tinatawag nating Book of Life. May mga books po tayo sa langit. Ito po yung Book of Life, Book of Death, at saka Book of Remembrance. Meron po tatlong talaan or tatlong book na tinatawag po. Panahon ng paghatol. Paano nilarawan ni Daniel ang tanawin ng pasimula ang taimtim na paghuhukom? Habang ako'y nakatingin, may mga tronong inilagay at ang matanda sa mga araw ay umupo. Ang kanyang kasuotan ay kasimputi ng nyebe at ang buhok ng kanyang ulo ay gaya ng purong lana. Ang kanyang trono ay naglalagablab sa apoy at ang mga gulong nito ay nagniningas na apoy. May dumaloy sa isang ilog ng apoy at bumaba mula sa harapan niya. Libo-libo ang naglilingkod sa kanya at lalaksang ang nakatayo sa karoroon sa harapan niya. Ang hukuman ay humanda para sa paghuhukom at ang aklat ay nabuksan. Daniel 7, verses 9 and 10. Nang kunin ng Diyos Ama ang kanyang lugar upang tagasiwa, ang paghuhukom ay nagsimula at ang mga aklat ay nabuksan. Sino ang ating tagapagtanggol, tagapaggitan, katuwang at kaibigan sa gawain ng paghuhukom sa langit? Ngunit kung sino man ay magkasala, tayo ay may tagapagtanggol sa harap ng Ama, si Jesucristo na siyang matuwid. 1 John 2:1. So wala tayong ibang mediator or tagapamagitan kundi si Jesus Christ, mga kakabsat. Sabi po sa Hebrew 4 verse 15, ganito ang sinasabi, sapagkat tayo'y mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan, isa na tinukso sa lahat ng mga paraan gaya rin naman natin, gayunman walang kasalanan. So wala po tayong ibang tagapamagitan or mediator kundi si Jesus lamang, mga kakabsat. Sabi sa Hebrews 7:25, dahil dito, siya ay may kakayahang iligtas ng lubos ng mga lumalapit sa Diyos sa pamagitan niya, yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa kanila. Nakaaaliw ang mga talatang ito, si Jesus ang naghanap sa atin mula sa kasalanan. Si Jesus na tinukso sa lahat ng paraan ng tulad natin, ang naglilingkod bilang ating dakilang saserdote sa hukuman sa langit. Si Jesus ang makapagligtas ng lubos, si Jesus ang nabubuhay upang mamagitan, namamanhik ng kapatawaran para sa atin, o huwag tayong kailanman tatalikod kay Jesus, sapagkat siya ang ating tagapagligtas na sumasalangit, ating manunubos at ating tanging pag-asa. Mga aklat talaan ng langit. Mula sa anong hula ay anong tala, hatulan ang tao. At nakita ko ang mga patay, ang mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono, at binuksan ang mga aklat, binuksan din ang mga pang-aklat, ang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. Apokalipsis 20 verse 12.
Ang paghuhukom ay napagsimula sa mga unang nabuhay sa kasaysayan ng lupa. At kung matapos na ang talaan ng mga patay, ang paghuhukom ay susuriin ang talaan ng mga nabubuhay. So, nag-umpisa daw po ito sa mga namatay na simula nung panahon ni Adam and Eve, at pagkatapos daw po ay sisimulan ang mga buhay. Anong taimtim na isipan? Hinatulan ayon sa kanilang mga gawa sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat. Itinala ng ating mga bantay ng anghel ang bawat isipan at gawain ng ating buhay. Ano ang larawan ng inyong buhay sa mga pahina ng mga aklat talaan ng langit? Kumusta tayo mga kakabsat, mga kaibigan? Kung sakaling ang ating angel na nagbabantay sa atin ay sinusulat niya lahat kung ano ang nasa isipan natin, kung ano ang mga sinasabi natin, lahat ng kinikilos natin, kumusta po tayo? Saan nasusulat ang mga pangalan ng mga anak ng Diyos? Sabi po sa Philippians 4:3, oo, nakikiusap din naman ako sa iyo, sa inyong tulungan na ang kanilang pangalan ay nasa aklat ng buhay. Dapat ang ating pangalan ay nakasulat sa Book of Life para tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pinakamahalagang aklat sa daigdig bukod sa Biblia ay ang aklat ng buhay. Kapag binibigay ng isang tao ang kanyang puso kay Jesus at nagpasyang susundin siya buong buhay niya, ang kanyang pangalan ay masusulat sa aklat ng buhay. Napakabuting bagay na matagpuan ang inyong pangalan na nakasulat sa aklat na iyon. Nawa mga kapatid, lahat po tayo, ang pangalan natin ay nakasulat doon sa tinatawag na Book of Life or Aklat ng Buhay. Nakakalungkot. Sandali. Apocalypse 20 verse 15, ganito ang sinasabi, at sino mang hindi natagpuang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Yung tinatawag nating impyerno or lake of fire or lawa ng apoy, wala pa sa ngayon. Parating pa lang po yun. Yun po ang gantimpalo ng mga taong hindi po nakasulat ang pangalan nila sa tinatawag nating Book of Life or libro ng buhay.
Sabi dito, nakakalungkot isiping marami ang hindi handang manindigan para kay Jesus at maisulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Nakakalungkot na marami sa mga napagsimulang sundin si Jesus ay madaling sumuko. Maliban siya'y magbalik kay Jesus, papawiin niya ang kanilang pangalan mula sa aklat ng buhay. Kaya mga kaibigan, kaya mga kakabsat, habang may panahon pa tayo na magsisi sa ating mga kasalanang nagawa, habang may panahon pa tayo na bumalik kay Kristo, ngayon na ang panahon na babalik po tayo sa Kanya. Gawin natin kung ano ang mabuti at iwaksin natin ang masama, at I'm sure sa pamagitan ng tulong niya, ang pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Nang sa ganon, hindi po tayo mapapunta sa tinatawag na lake of fire or lawa ng apoy. Na yun ay parating pa lang, ibibigay niya po iyon or yun po ang gagamitin niya para wakasan ang kasamahan na dito sa mundo. Pero ano po ito ha, meron pong proseso. Hindi po ngayon ay meron na pong nakapunta, wala pong ganon. Parating pa lang po iyon, mga kakabsat. Gaano kaingat ang pagsasiyasat sa bawat buhay. Subalit sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghukom ay pananagutan ng mga tao ang bawat salita na binigkas na walang ingat. Matthew 12 verse 35. Lahat daw po ng ating salita kailangan nating ingatan kasi darating ang panahon na tayo po ay haharap sa hukuman ng Diyos. Ikaw ay magalak o binata sa iyong kabataan at pasayahin ko ang iyong puso isa mga araw ng iyong kabataan. Lumakad ka sa mga lakad ng iyong puso at sa paningin ng iyong mga mata. Ngunit alamin mo na dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa paghuhukom. Ecclesiastes 11 verse 9. Gaano kalimit sabihin ng mga tao? Ibig kong magkaroon ng masayang panahon. Hindi ko makita kung bakit hindi ko maaring gawin ito ngayon, ito at iyon. Bakit ba kailangan mag-iingat ang isang tao? Minsan lamang ang aking kabataan. Ano ang pagkakaiba mayroon ng aking ginagawa o sa paghuhukom, magkakaroon ng malaking pagkakaiba. Ay walang anuman ang pagsisisi dahil sa kanyang maingat na pamumuhay. Ang mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay tunay na magpapasalamat na itinakwil niya ang mga makasalanang kalayawan. Walang kabuluhang pagsasalita, pagsuway at mga maruming kaisipan. Kumusta ang ating mga kalayawan, mga kabsat? Kumusta ang ating mga kaisipan? Kumusta ang ating pagsasalita? Ginagawa ba natin ito ayon sa ikakabuti or ikakapuri ng mahal nating Diyos? Sabi po sa first, idagdag ko lang po ha, sabi po sa 1 Corinthians 10:31, in whatever you eat, in whatever you drink, or in whatever you do, do it to the glory of God. Tuloy po tayo. Bakit iniibig ang ilang mga kadiliman at kinakatakutan ang liwanag ni Jesus? Sabi sa John 3 verse 19 ganito, at iniibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat ang kanilang mga gawa ay masasama. Kapag ang tao ay gumagawa ng mga bagay na alam nilang masama, hindi sila ang makakita silang gumagawa noon sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Sa araw ng paghuhukom, nanaisin din ng marami na mailihim ang kanilang makasalanang buhay. Ngunit ihahayag ng liwanag ni Jesus ang bawat lihim na kasalanan. Kaya kaibigan, kung marami ka mang kasalanan ngayon, ngayon na ang panahon para kalimutan mo na iyon, pagsisihan mo na habang may panahon pa, habang maaga pa, at habang si Jesus Christ ay nasa most holy place pa, siya po ang ating mediator, siya po yung ating tagapamagitan na hindi po nagkasala. Yes, makasalanan po tayo. Kaya nga, ihingi natin ng tawad at magbago po tayo para magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Lagi po nating tandaan, wala pong makasalanan na hindi magsisisi na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ay tuloy po natin habang wala pa tayong mga pasyente. Time check natin is eksaktong 1 o'clock. Malapit na po tayong matapos. Katapusan ng paghukom. Sa anong solemneng pangungusap matatapos ang paghuhukom? Ang masama ay hayaang magpakasama pa, at ang marumi ay hayaang magpakarumi pa, at ang matuwid ay hayaang maging matuwid pa, at ang banal ay hayaang magpakabanal pa. Ako'y malapit nang dumating at dala ko ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Apokalipsis 22 verses 11 and 12. Ang pre-advent judgment or paghuhukom bago ang pagdating ay nagpasimula noong 1844. Napakahalaga at mabuting pansinin sa mga taon bago ang 1844, maraming dakilang lalaki ang mga iba't ibang denomination ang nagsimulang mangaral tungkol sa paghukom at sa katapusan ng sanlibutan. Higit na mahalaga ngayon kaysa kailanman ang pagpabalitang ito ng paghukom at ito'y kasalukuyang ipinangaral ngayon sa bawat bahagi ng sanlibutan. Ang gawain na paghukom sa langit at naipapatuloy mula noong 1844, ang pre-advent judgment ay isang positibong paghuhukom. Kung maunawan ito ng tama, ay hindi nito pinapakita ang kaligtasan sa pamamagitan ng mga gawa, sa halip ay kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya lamang. Ang paghukom na ito ay kinakailangan upang malinaw na maipakitang ang kaligtasan ay pananampalatayang nagbubunga ng mga gawa, hindi ang pananampalataya at mga gawa. Ang mga Kristiyano ay hindi dapat katakutan ang paghuhukom. Si Kristo ang ating tagapamagitan at ang paghuhukom ay panig sa atin. Habang ang bawat pangalan ay iniharap sa Diyos, ang mga ginagawa ng bawat isa ay sinusuri at Ayon sa nararapat. Ang paghukom po dito, just. Kumbaga, kung ano talaga kagaya ng paghuhukom dito sa lupa, mga kapatid. Kaya meron tayong libro, nandun po yung tinatawag nating Book of Remembrance or talaan ng mga alaalang ginawa natin. Kaya kung tayo po ay nagsisisi, tayo po ay nagbago. Mapasulat ang ating pangalan sa aklat na buhay or Book of Life, pero kung hindi tayo nagsisi, talagang pinagpatuloy pa rin natin ang ating kasamaan, ang ating mga kasalanan, pinagpatuloy pa rin natin, hindi tayo humingi ng tawad sa ating Diyos. Ano pong mangyayari sa atin? Eh di, mawawasak kasama ng ama ng kasinungalingan, walang iba kundi si Satanas. Ang pangalan ni Haring Saul ay dumating dahil siya ay taga-sunod ng Diyos, subalit nagpasya siya na hindi na niya kailangang sumunod. Alisin ang kanyang pangalan ng aklat ng buhay, ang utos ng langit. Dumating rin sa pangalan ni David at Pedro. Mayroon tala ng lahat ng habang ginawa, mga pagkakamali, mga kasalanan ng karumihan, pagsumpa at iba pa. Ngunit namanhik si Jesus ng Ama ko, siya'y nagsisisi at nagpapahayag ng kanilang mga kasalanan. Tinatakpan ng aking dugo ang kanilang mga kasalanan. Iligtas mo sila alang-alang sa akin. Nahayag ang masaya, nahayag ang pasyang makalangit. Sila'y maliligtas. O, meron po dito mga example na maliligtas po dahil nagsisisi sila, bagamat makasalanan po sila, gaya ni David, gaya ni Pedro. O, alaman natin si David nagsisi. Kasi anong ginawa niya? Ginawa niya pong asawa si Batseba, na si Batseba alam naman niya po may asawa. At yung pinakadakilang sundalo pa niya si Uriah. Pero nagkaroon siya ng pagnanasa. Pero pinagsisihan na naman niya yon, mga kapatid, mga kabsa. Si Pedro, nagsinungaling siya ilang beses. Pinagkanulo ang Diyos, 3 beses. Pero later on, nagsisi naman siya. Pero si King Saul, anong nangyari po sa kanya? Ang nakakalungkot, hindi po siya nagsisi.
Kaya tayo, mga kapatid, examine natin ang ating mga sarili bago mahuli ang lahat. Kailangan natin munang magsisi habang si Jesus Christ ay nasa most holy place pa, meron pa tayong pagkakataon. So, salamat po sa inyong panonood. Nawa, mabless po ang bawat isa sa atin. Muli, good afternoon. Bye and God bless.